Hello idol, gusto mo ba ng ganitong video? Yung nagsasalita yung mga hayop na parang tao, katulad ng video na ito.
Anong masasabi mo sa ating bansa?
Ang ating bansa ay puno ng korupsyon, kaya hindi tayo umuunlad.
Okay mga idol, kung gusto nyo ng ganitong video, sundan nyo lang ako. First step ay pumunta lang kayo ng Play Store at i-download nyo ang Google Gemini. Search natin Google Gemini. Yan. So, meron na po pala ako mga Lodi Cakes, meron na po pala akong Google Gemini, kaya nakalagay dito sa akin ay open. So, kapag meron na kayong Google Gemini, open nyo lang po mga Lodi Cakes. Then, mag-sign in kayo ng Google account nyo kung hindi pa kayo nakapag-sign in. So, ako nakapag-sign in na rin mga Lodi Cakes. Ayan. Dito na po tayo gagawa ng script. So, hindi na po tayo gagamit ng ChatGPT kasi kaya niya na rin magawa ng script dito mga Lodi Cakes sa Google Gemini. Yan. Kung nakikita nyo mga Lodi Cakes ay mayroong Ask Gemini. So, dyan tayo magpapatulong kay Gemini sa paggawa ng script. So, ayan mga Lodi Cakes. May nagawa na pala akong script. I-paste ko na lang dito at basahin po natin mga Lodi Cakes. Ayan mga Lodi Cakes, ito po ang aking script. Please translate this Tagalog idea to a detailed English from 4VU3. Dapat mga Lodi Cakes pala, mayroon po kayo laging ganyan sa taas na nakalagay. Kung Tagalog ang inyong script para po matranslate ni Gemini sa English. Kasi po si Gemini hindi po nakakabasa ng Tagalog, pero nakapagsalita po siya ng Tagalog. Ayan. So ito po ang aking prompt. Basahin natin ang aking prompt. Isang asong naglalakad, may suot na jacket habang kumakain ng burger at may bitbit na kape. Tinanong niya ang kasama niyang pusa sa wikang Pilipino na kasama niyang naglalakad. Ito ang tanong ng aso sa pusa. Babes, mahal mo ba talaga ako? Sagot ng pusa sa wikang Pilipino. Oo, mahal na mahal kita, doggy. Ayan. So, ayan. Kunya, for example lang naman to mga Lodi Cakes, no? Kaya ganyan po ang script ko. Then kapag okay na po, click nyo lang to mga Lodi Cakes. Ayan. So dito mga Lodi Cakes ay tutulungan natin ni Gemini para gawa ng script, ng perfect script. At itatranslate niya sa English yung nagawa nating Tagalog. Ayan.
So yan, may mga option 1 pa siyang sinabi dito, direct and clean prompt. This version is straight and focuses. Okay. So, select natin to ang option to. Parang mas gusto ko ito mga Lodi Cakes, ang recommended na ito. So, ayan, no. Mahaba mga Lodi Cakes, huwag na nating basahin. Ayan. So, i-copy na natin yung option to. Dito po ako dito, ito po yung napili kong prompt na ginawa ni Gemini sa atin. Ito po, dito po tayo magsimula. Dito po tayo magsimula sa prompt mag-copy. Yan. Yan, copy natin mga Lodi Cakes. Yan. Then, copy po natin. So, ngayong nakopy na natin mga Lodi Cakes, i-click nyo tong video mga Lodi Cakes. Ito po. Click mo yan. So, yan. Kung makikita nyo mga Lodi Cakes ay nag-blue na po yung may video icon. Then, i-paste na po natin dito ang kinopy nating prompt na ginawa ni Gemini. Yan. Then, click lang ulit natin to mga Lodi Cakes. So, ayan, wait lang po natin na mag-generate. Ayan. So, wait lang natin yung resulta ng ating ginawang prompt kung nakuha niya yung about sa hayop na nagsasalita na parang tao. Yun po kasi ang topic natin mga Lodi Cakes, no? Wait lang natin 1 to 2 minutes. Wait, wait lang natin mga Lodi Cakes. Ayan. Patapusin nyo lang yung video na to para masundan po ninyo mga Lodi Cakes. Ayan.
Sa mga hindi pa pala nakasubscribe at bago pa lamang sa aking YouTube channel, please naman mga Lodi Cakes, libre naman po mag-subscribe. Malaking tulong na po sa akin yan mga Lodi Cakes. Maraming maraming salamat po agad po mga Lodi Cakes. Ayan. Thank you so much everyone. Sana masubscribe nyo po ako. Wait lang po natin mga Lodi Cakes, no. Malapit-lapit na yan kasi nasa lampas na tayo isang minuto eh. Ito na mga Lodi Cakes, no? Ito na yung prompt natin.
Bebs, mahal mo ba talaga ako?
Oo, mahal na mahal kita, Dugye.
<laughs> Yan na po mga Lodi Cakes.
Bebs, mahal mo ba talaga ako?
Oo, mahal na mahal kita, Dugye.
Yun, kuwang-kuwa mga Lodi Cakes, no? Laksan natin.
Bebs, mahal mo ba talaga ako?
Oo, mahal na mahal kita, Dugye.
Bebs, mahal mo ba talaga ako?
Oo, mahal na mahal kita, Dugye.
So yun mga Lodi Cakes, kuwang-kuwa niya yun, no? Yung pinagawa nating script kay Gemini at siya rin po yung gumawa ng video na to mga Lodi Cakes, no? Napakagaling. So sana nasundan nyo yung videos na ito. Then kapag gusto nyo i-download mga Lodi Cakes, i-click nyo lang tong download. Yan. Downloading full size na siya. So yun, video downloaded. Then check na po natin sa ating video application kung ando na po mga Lodi Cakes. Ayan, dito siya sa pinakataas mga lods. Play natin.
Bebs, mahal mo ba talaga ako?
Oo, mahal na mahal kita, Dugye.
Yan, galing ng mga Lodi Cakes. Natatawa lang tayo kasi napakagaling talaga ng Google Gemini. So yun lang. Sana nasundan nyo mga Lodi Cakes and sana kung nagustuhan mo yung video na to, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga ganitong tutorial. Bye-bye! See you in the next one.